So good morning, guys. So isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Bagong umaga, bagong vlog na naman po tayo. So ayan, nagsusuot po tayo ng jacket sa araw na ito dahil para tayo ay hindi po ngumisit. Para hindi po ngumisit ang Robin Hood na bading. Kumuha na nga ako dyan, guys, ng dalawang yelo at dalawang ice candy. At ibibigay natin yung dalawang ice sa bukid. Yung dalawang ice candy nga, guys, is supsupan tayo habang magmagna tayo. At ayan, insera ko na nga yung aming sliding door na napaka high-tech. Charot. Ipadlock natin siya, guys, kahit na wala namang mananakaw dyan sa loob. Sa layo nga ng pupuntahan natin, syempre, alangan na naman tayo ay magmagna. Syempre, sasakay tayo sa pangmalakasan nating kalesa. Yan yung kalesa nating de gasolina. Adda met ti kalesa tayo, di aglugan tayo. Alangan nga magmagna tayo, di nabannog tayo pay. Ania met nga bannog ni Bading? Makabannog met kaya ti magna. At ayan, nakadaanan na nga tayo sa ating pupuntahan. Ipaparking po natin yan sa silong ng Lumboy o yung parking area. For parking area! Uy! Habang tayo magmagna, syempre kainin na natin yung ating ice candy. Yung habang supsupsupon nga loonan, no bumaybayag ket tumangtangken, tumangtangken. Uy! Syempre, magibelleng tayo ng basit para hindi magkibibaw ang ating liwat. Sige, asintaram, Bading, ti pinagsungalngal mo, ta baka sika ket maidlokan. Habang tuloy pa rin ang pagsupsop, syempre tuloy din ang pagna. Let's go, mga akla, para sa ekonomiya, ika nga. Uy! Syempre, binitbit ko na nga rin yung bag na aking dala dyan. Dahil nabasa na yung aking likod, kas makita yo met kasla nakaisbo nga agkabaw nga baket. At dahil dyan, nakarating na nga tayo sa ating pupunta. Hala, nagkariwara nga karne, karne ti baka, charot lang. Disclaimer lang po, hindi po sa amin yung mga bakang yan. Yan nga po pala ay bisukoy na nakukuha sa taltalan. Ay, tamang bisukoy na sarap, mga kasing nulto. Sana all may kasing nulto. Ayan, naragsakan nga si ading ko dahil marami siyang nakuha. Billit. Billit na babasit. Nahuhuli nga pala yan, guys, sa pamamagitan ng pagtukma. So, nung dumating nga po ako dyan, guys, is nalpas na silang magrikol. So, ayan, makikita niyo po dyan is nagbubuhat na sila. Ayan, nagpigsa ni uncle ko, oh, di ba? Nagpigsa. Sana all nagpigsa. So, ayan, tinatawid na nga nila dun sa balasyo ng karayan o tinatawag naming ilog. At dali-dali ko na nga rin nilabhan yung aking bag na nabasa kanina dahil sa yelo. Ayan, makikita niyo po is napakalinaw. Mabalin nga pagsarmingan daytoy linaw ti danum. So, ayan nga po yung ginagawa nila para mas mapadali po nila yung trabaho ng magsasaka. Wenno mannalon ti kunada ti Ilocano. Habang nagmemeryenda pa po sila is nagkurikol muna tayo. Sa pamamagitan ng balahibo ng maliliit na billit. Uray ipadas mo, Bading, uray mo iduling-duling. Hoy!
Pagkatapos nga magmerienda ni Mamang Driver is uuwi na daw sila or gogora na sila. Akala ko diretso na silang uuwi pero pinaliguan pa niya yung sasakyan niya. Nagpakitang gilas pa nga si Mamang Driver, uray kitaen niyo dita, agcha-cha-cha-cha datay lugan na uray awan ti tugtog na, o di cha-cha-cha-cha-cha-cha. At ayan nga po guys yung aming baka. Juntish po siya. Aprosan natin yung tiyan niya, kasla dayta panag-apros dagiti as-asawa yo. Sana all nga asawa, kasla dagita lalaki yo, uray man no kabit yo. So, trinay ko na din sa kabila na i-aprosan pero ayaw niya. Try niya din po akong sangguin. Buti na lang nakalayo po ako. So, ayan, ulit-ulitan na naman rin, nagkulit pa. Kaya stop na, baby, bibigyan na kita ng pagkain mo. Isa ito nga pala sa pinakagusto ko sa bukid, yung makakita ka ng mga sabong ng mga uod. Kasi dagita kasta ni, oh, di ba? Nagpintas. So, nakikita niyo yung mga yan. So, yan po ay mga kasama ko dun po sa bukid. Apay nan ano kay kasla kay malagkot-kot ako lalantog, charot lang. So, ayan, nagpe-prepare na po kami dahil uuwi na po kami. Adda pagpagtik mo talaga mabadin, kita mo, nagbidbideo ka, uray nakalugan ka, di tayo lugan yo. Kalesa nga di gasolina ko naman. Siyempre, naragsak kami latta dita, uray no bassit ken apit mi. Kaya huwag natin kalimutan magpasalamat sa Panginoong Hesukristo dahil sa mga blessings na ating natatanggap. Kung napapanood mo man ang video na ito, i-comment mo lang kung taga saan ka at para malaman ko kung saan nakarating ang aking video dito. At para ma-shoutout na din kita sa susunod na vlog ko. Huwag mo akong kalimutang i-follow, like, and share ang aking mga video. Hanggang dito na lamang po. Thank you guys for watching. See you on my next video. Babu!